Mga ka-idol, naka-andar yung radyo pero wala siyang tugtog. Wala siyang tugtog oh. Volume. Ang taas na ng volume niya oh. 33. Kaya walang tugtog. Kaya titingnan natin dito. Ayan. Kung bakit wala siyang tugtog.
Na saan daw pupunta ang bangka. Hinabol po ako ng motor, kinuha yung cellphone, dinala doon sa kapatid niya.
Bakit naman daw?
Ayan.
Kung gusto niya sagutin daw siya, tapos eh ayaw ko man kasi sa text, gusto ko personal sa bahay. Kasi sabi kasi ni Pag alis ko, sabi niya, pag magtrabaho daw, isang paa ialis, isang paa pag uwi din daw, sabi.
Dumidikit siya.
Oh, ganda na. Diba? O, isang paa sa pag-alis mo, sa pagtatrabaho, yung isang paa mo dapat nandito sa bahay. Kumbaga, pagka nanggaling ka sa trabaho, bahay.
Ayan. Dumikit siya, idol, kaya walang tugtog. Ngayon may tugtog na siya. Oh.
Ganon. Okay.
Mayroon na. Dumikit na mga idol kaya walang tugtog. Yan, dito lang. Dito lang problema, idol, dumikit.
Paano yun?